Balita sa mga lalawigan, kasabay ng isang linggong paghahanap kay Pastor Apollo Quiboloy, ginanap din kahapon ang anibersaryo ng Kingdom of Jesus Christ. Pero dahil nga sa patuloy ang paghahanap sa pastor, hindi pinayagan ng mga miyembro na gamitin ang kanilang cathedral. Kaya naman sa labas na lamang sila nagdaos ng programa. Sa entrada ng KOJC, malaking wanted poster ni Pastor Quiboloy ang sasalubong sa mga miyembro. Pero ang mga miyembro nga ng KOJC hindi naman nagpatinag sa mga pulis. Nagbantay din sila sa mga equipment at mga taong ipinapasok ng mga pulis sa compound. Isang larawan naman ang ipinakita ng legal counsel ng KOJC na si Attorney Israelito Torreon na nakapaghukay na daw ng malalim ang mga pulis sa gusali ng Jose Maria College. Hinala niya may ibang pakay ang mga pulis sa lugar. Ang sabi, naghuhukay na daw ng ginto. Itinanggi naman ito ng PNP at sinabing hindi totoo na naghuhukay nga sila at may drilling operation sa nasabing lugar.
Sinalakay po naman ang isang illegal na POGO hub sa isang hotel at resort sa Lapu-Lapu City, Cebu. Nahuli po ang higit na 100 foreign national at mga Pilipino. Nakatanggap po ng tip ang mga otoridad na mayroong 13 dayuhan na overstaying sa lugar at nagtatrabaho po ng walang mga permits. Tumambad sa raid ang mga computer, laptop at cellphone na ginagamit sa panloloko o operasyon ng POGO. Ayon sa Bureau of Immigration, posibleng managot ang pamunuan ng hotel dahil hinayaan daw itong manatili ang naturang mga dayuhan. Sasailalim po naman sa inquest proceedings ang mga dayuhan bago ito ipatapon sa kanilang mga pinanggalingang bansa.
Sapul sa viral video ang halinhinang panununtok ng tatlong mag-aaral sa kapwa nila estudyante sa Naga City. Sa dami nga ng suntok, hirap ng tumayo at halatang namimilipit na ang estudyante sa sakit. Pero rinig pa rin sa viral video na nagtatawanan pa ang mga kumukuha ng video maging ang mga kasama nito. Nako po.
Kawawa naman yung binubuli ng bata na iyan.
Ayon po sa Naga City Police, mga estudyante ng Camarines Sur National High School at Naga College Foundation Incorporated ang nasa video. Last week daw nangyari ito at nai-upload pa nga pero sa labas daw ng eskwelahan nangyari. Hindi pa naman masabi ng mga pulis kung bahagi ng initiation sa fraternity o gang ang nangyaring pambubugbog. Pero ayon sa Naga College, nagsagawa na rin sila ng kanilang sariling investigasyon at nagsasagawa na rin ng psychosocial intervention sa mga dawit na bata. Kinondena na rin ng Department of Education sa Naga ang insidente.
Ay, nako. Patay ho naman ang isang 16 na taong gulang na estudyante sa Kasibu, Nueva Vizcaya matapos pong saksakin ng kanyang kainuman.
At sa investigasyon, lumabas po na nag-amok ang biktima habang kainuman ang 17 taong gulang na suspect at 7 iba pa. Sinubukan daw siyang awatin ng suspect pero sinakal daw siya kalaunan kaya nasaksak niya ang biktima. Hawak na ngayon ng mga pulis ang suspect na kusang loob po namang sumuko.
Lima naman ang sugatan matapos banggain ng isang boom truck ang isang cargo van sa may Talisay Tagaytay Road sa Batangas. Sa investigasyon, lumabas na nawala ng preno ang boom truck na may dalang construction materials. Lumihis tuloy sa kabilang lane at binangga nga ang van. Sa lakas nga ng impact, nawasak ang parehong sasakyan. Kabilang sa mga sugatan ng dalawang pahinante ng truck, driver ng van at pasahero nito na empleyado naman ng lokal na pamahalaan. Nasa maayos na kondisyon na ang mga nasugatan. Nangako naman ng driver at may-ari ng truck na sasagutin ang pagpapagamot sa mga biktima.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.